Ha? Ito, sitwasyon ng ano, gawa ng Bagyong Kristine. So ayan. Ito, ito na. Baha na dito sa may harapan namin. Ito ha. Ito malapit dyan ha. Ito malapit dyan. Ito malupit dyan. Oh. Ah, tal. Wala pang tubig dito. Baha na doon. Wala pang tubig dito sa school. Baha na doon. Ayan, sa harapan, wala oh. Oh, wala pang tubig dyan.
Hi guys!
Wala pang tubig dyan sa may harapan ng school. Yung gate na yan, kapag may tubig na yan, wala pa rin sa amin. Ngayon, dahil barado yung ilog doon, binaraan yung ilog doon sa may ano, dito sa may P P A.
Ah.
Nag, yung daan ng tubig dito na, sa kalsada.
Ah, ah.
Hindi na dito sa ilog. Kung makikita nyo, yung ilog, ayan oh. Walang ragasa yung ilog oh. Walang ragasayan. Dahil hinarangan yon, yung P P A na yon, diyan na dumadaan sa kalsada. To, ta. Ayan, sa mga sa mga bulag na hindi nakakita. Ayan, yung tubig na dapat sa ilog dadaan. Eh, dito dumadaan sa kalsada.
Kumanan ka dyan, tapos kaliwa. Tinatawag ng mga padyak dyan. Kaliwa. Dumiretso ka lang doon sa una-unahan mo.
Ayan, nagpapanik ang mga taga Fairway. Pero sa school, wala pang baha. Noong nakaraan, baha na sa school, wala pa dito sa kalsada. Dahil hinarangan yung ilog, dito na nagdadaan yung ano, tubig. Ito na yung pinakakanal.
Ayun na yung pinakakanal niya oh. Dito na nagdadaan. Ay. Nag-evacuate. Tama yung school, wala pang ano. Oh.
Diba? Wala pang tubig.
Kanino to? Nakita nyo nung nakaraan?
Walang tubig sa school.
Nung nakaraan, ano, may tubig na sa school. May tubig sa school, baka sa school dito wala. Ang nangyayari kasi, yung ilog nabarahan. Nabarahan yung ilog, kaya dito dumadaan na yung tubig. Ah, sa mga bulag na hindi nakakita, oh, ayan. Sana magising kayo. Alam nyo na kung sino iboboto nyo. Perwisyo kayo. Totoo. Hindi lang ano ang naperwisyo nyo. Lahat ng tao dito.
Sa labas. Kaya kaya kaya
Ayan, nag-evacuate yung mga taga-Fairway, oh.
Sa Fairway, di ba hindi sila dumadaan ng ilog?
Wala pang tubig. Hindi, ito na nagiging kanal. Itong street na to, nagiging kanal kasi wala nang lulusutan doon sa may Kanlalay. Gawa ng mataas na yon. Tinaasan, ginawang B J M P. Ngayon, hinarangan yon, tinaasan yon. Ngayon, ang tubig, iikot na sa fairway. Pagkalat niya sa fairway, walang lulusot ang kanal, dito na yung kanal niya. Oo, tingnan mo yung ilog, kalmadong kalmado. Dapat ang ragasan ng, ano, ng tubig doon sa ilog. Dapat doon sa ilog ang ragasan ng tubig. Wala eh. Ayan. Makikita nyo ngayon. Ang lakas oh. Walang inaasahan yung ano, walang inaasahan yung tubig na dadaanan na kanal kundi dito kasi ito lang yung pinakakanal niya. Ayan ang kanal niya sa may harapan ng gate namin na yan oh. Dapat yan inaayos na. Nung una pala nagbaha na, dapat inaayos na nila yan.